Okay. Ayan. Anong, anong, ano?
May pulis na kasama, may...
Hindi, sir. Wait lang, sir. Ah. Wait lang.
Asawa mo yan, te. Asawa mo yan. Asawa mo yan.
Hindi, sir. Bago po kayo mag-complain.
Ma'am, siya po ang complainant, hindi po kami.
Ah, sige.
Assistant lang po kami.
Oh, ba't nandito ka, pre? Ha? Ano ginagawa mo dito? Oh.
Hindi, teka lang.
Hindi, anong teka lang?
Anong, anong kailangan natin dito?
Ano?
Mag-usap na lang tayo sa presinto kung ganyan.
Yan, gi.
Oh, hello. Huwag mo ako itulak, ha?
Tama? Tulak. Ano yung tulak?
Wala kayong karapatang mag-video dahil may Data Privacy Act.
Karma. Hmm.
So, anong kailangan niyo dito?
Oh, bakit? Ba't nandito yan?
May nakita kayo?
Ilang years na po ba kayo kasal nito ni Sir Ray Pagyo the third?
eighteen years na po.
eighteen years. Ano po ba yung trabaho niya?
Driver po.
Government or private?
Private po.
Kayo po, ma'am?
Ano po ako? Field coordinator.
Okay. Ano po yung pangalan ng kabit ni Sir Ray Pagyo?
Angelico Vita Mantillas.
Ano po ba siya, ma'am? Ano yung trabaho niya?
Um, D S W D. Citylink po namin siya. Four-piece member po ako. Parent leader.
Okay, so ano pala siya? Government employee.
Yes po.
Kasal din siya.
Kasal po sila.
Okay. So, matinding kaso ito maharap ni Ma'am Angelique.
Mm.
Kasi since government employee siya, may admin charge laban sa C S C. Pwede siya makasuwang uh, criminal case. Kung si Ma'am yung magkakaso kanya, concubinage. Eh kung husband niya pa magkaso sa kanya, adultery yan. Tapos, pwede mo din siya makasuhan ng civil case din, yung interference family relation. Actually, patong-patong ang kaso to, ma'am. Bago dyan, ma'am, pwede niyo pa ba, ma'am, makwento kung paano ba ito nangyari?
Yes.
Like, ano yung ugat, ma'am, kung bakit na bigla to si Ray Pagyo, pas nagkakilala ni Ma'am Angelique, pas nagkakilala?
Ano kasi sir, eh, naghanap siya ng bahay na bibilhin. Meron po dun yung kakilala namin din na nagbenta ng bahay. So, binili niya. Tapos, pinarenovate niya po yung bahay. So, ang gumawa po is mga four-piece din po na asawa namin.
Hmm.
Yun po yung ino, yun po yung ino namin. Si, pinano sa kanya. Kasi parent leader niya ako, magkakilala kami, medyo close na kami.
Hmm.
Akala ko, yun po, doon po nag-start. Tapos po, nung, siyempre pumapasok po ako, bali asawa ko na lang pumupunta doon. Nung time po na mag, aano po ng kuryente daw, na sira daw yung saksakan.
Hmm.
Morning may pasok ako, so asawa ko lang po yung pumunta doon. Tapos po no, nung gabi na, nasira pa din daw po. Nung pagdating po ng asawa ko sa bahay, nagmamadali siya pumunta doon para daw ayusin. Hindi po ako sinama. Samantalang kahit dyan po sa kapitbahay lang namin, katabing bahay, sinasama niya ako.
Meron kasi ngayon sa may C S C yung R A C S na sinasabi nila, yung Rules on Administrative Cases in the Civil Service. Bago yan. Itong August twenty twenty-five lang. Pag may extramarital affair, no, ang parusa dyan sa mapatunayan ganyan is first offense, suspension for six months, and second offense, that's already dismissal from public service. Kasi in line to sa may Code of Ethics and Professional Conduct ng government employees nga public office is a public trust. Eh, D S W D pa naman siya. Hindi, di ba dapat yung D S W D sila nga mismo yung nagpo-protect sa family, sa mga children nga in-abuse.
Yes po.
Tapos sila pa ngayon yung gumawa ng katiwalian, no, ng extramarital affair. So, pangit yun sa image ng D S W D office. Ano po ba yung gusto mo mangyari dito? Magkakasuhan sila.
Sir, makulong po sila at matanggalan siya ng lisensya.
Okay, at least ayan, klaro tayo dyan. Based dun sa video, ma'am, medyo matinding ebidensya na yun, di ba?
Mm-hmm.
Na doon pa siya sa bahay mismo ng kabit niya, di ba?
Yes po.
So, kailangan din kausapin yung husband nito ni Angelique nga mag-file din ng case ng adultery para mas mabigat.
Opo.
May concubinage adultery, patong na yung kaso. Yan talaga, ma'am, para makulong talaga sila.
Opo.
And then, of course, ma'am, you can file case na V A U C against your husband because of the emotional anguish, syempre yung moral damages din, yung sleeplessness, anxiety, V A U C. Kakasuhan mo yung husband mo yan, V A U C.
Mer- mayroon na po akong ano ng ano, psychological test.
So, lahat to, ma'am, may na-file nyo, ba't may nakapag-report na ba kayo ito sa P N P or sa ano?
Mm, sa ano po sana, sa may, in, sa Station six po, nag-ano pa lang po ako, nagpa-file po sana ako.
Sa inyo, sa P N P? Ang sinasabi lang kasi sa batas is under scandalous circumstances or kung nakikita yung husband mo at yung kabit niya nga as though they are living a husband and wife in public, pwede na yan.
Opo.
Pwede kasi circumstantial evidence, meaning may makaka-witness tapos based sa evidence, yung matitrace nga based on logic, ito nga talaga ginawa niya. Like pupunta sila, for example, na pupunta sa motel. Matagal lang ano, ano ba gagawin, di ba? Yung mga, mga something like that. Kaya ma'am, mas mabilis kasi i-prove yung adultery.
Yes.
However, yung adultery, yung pwede lang kasi magsampa niyan is the husband.
Yes.
Kaya, kailangan kausapin niyo yung husband ni Angelique nga siya yung magsampa ng adultery. Yan kasi mabilis kasi i-prove adultery. Once nga makitaan lang nga may probable evidence na si Angelique and yung husband nyo pumunta sa lugar, magkasama, at saka malaking chance nga nakipagtalik sa dyan, adultery na yan.
Opo.
Mas mabilis yan. Okay?
Opo.
So, V A U C, kakaso mo sa husband nyo, and pwede kayo makuha, ma'am, while waiting, civil case kasi mas mabilis din ito makuha ng ano, under Article twenty-six, yung interference with family relations, no, against to, ma'am, sa kay Angelique.
Yes po.
So, sure tayo dito, ma'am, madami tayo, ma'am, na ilaban dito, laban sa kay Angelique at saka sa husband nyo. By the way, ma'am, ilang anak ninyo?
Tatlo po.
Ilang taon na yung panganay?
nineteen po.
So, may mga minors pa kayo?
nineteen, seventeen, tsaka fifteen po.
Nagiging usual po na nakakaharap natin dito, attorney, is once po na humingi na ng tawad ang lalaki o kaya po kung sino yung nagkasala sa mag-asawa is ah, napapatawad, kaya lang umuulit.
Mm. Mm.
So ano po ba yun yung reason, ma'am, bakit niyo po napatawad itong si Sir Ray Pagyo?
Sabi niya po kasi magbabago siya eh. Kami na lang.
Mm. Mm.
Mm.
Nangako siya eh. Pero inulit niya pa rin.
Mm.
Ma'am, pag kinasuhan mo siya, ma'am, tapos ma'am, magkaharap kayo, baka mamaya humingi ang tawag to, ma'am, ha?
Hindi na.
Huwag niyo nang patawaran, ma'am.
Hindi po talaga.
Ituloy niyo na yung kaso, ma'am.
Hindi ko na susundan pa ng pangatlo, pang-apat, panglima.
Mm. Mm.
Oo.
Masakit na masyado.
Ayun nga, tapos ma'am, di na siya umuwi sa inyo.
Hindi na po.
Mm.
Diba? Doon siya sa bahay ng kabit niya.
Hmm, sama na sila. Tumayo na sila eh.
Mm. Alang-alang na lang po sa mga anak ninyo, ma'am. Dapat po mabigyan na rin talaga ng hustisya itong ginawa sa yung panloloko ni Sir Ray Pagyo.
Oo. Yes, ma'am. Ma'am Irene, good afternoon po sa inyo.
Magandang hapon po.
Ayan, Asek Irene, good afternoon. Asek, ito po yung nirereklamo po ni Ma'am Virginia Pagyo kasi yung kabit ng kanyang asawa ay si Angelique Mantilas nga nagtatrabaho po sa D S W D Field Office ng N C R. So, ang gusto lang sana po, ma'am, mangyari ni Ma'am Virginia na ma- makasuhan po ng admin charges to ma'am si Angelique Mantillas na, yun nga ma'am, disgraceful and immoral conduct kasi nakipagrelasyon siya sa may asawa.
We will endorse this to our Human Resource Management Service for uh, necessary action. Ano po, uh, we would appreciate if the complainant would uh, get in touch with our Human Resource Management Service so that we could get the facts of the case and then um, if warranted or if necessary, uh, appropriate charges, of course, will be filed.
Yes, ma'am. Ang s- papasamahan po, ma'am, ng uh, Wanted sa Radyo na team, si Ma'am Virginia Pagyo, papunta, ma'am, sa inyong office dyan para ma'am mag-file ng appropriate charges laban dito kay Angelique Mantilas, ma'am. Kasi may mga evidence din at saka video. Ngayon nga, magkasama yung husband niya at saka si Angelique sa isang bahay. Sige po, Asek Irene, maraming salamat po sa inyo.
Okay, sige po. Maraming salamat po.
Thank you, ma'am. Ngayon, ma'am, may gusto ka po bang mensahe, ma'am, na isabihin dito? Sa husband mo muna, ma'am.
Makulong ka. Pagdusahan mo yung ginawa niyo sa amin ng mga anak mo.
Kay Angelique ba, ma'am, may gusto ka bang sasabihin sa kanya? Yung sa kabit?
Sa kabit.
Hmm.
Sinira mo pamilya ko. Masaya ka ba? Nakasira ka ng pamilya.
Tsaka matulungan pa kayong D S W D, ma'am, since nga yung husband yung nangaliwa, yung custody ng anak ng mga minor andyan pa sa inyo, mga matulungan din kayo, ma'am, ng D S W D, ma'am, through financial assistance.
Oh. Maraming salamat po.